Ang tanong, handang ka bang makakita bago ka masaktan? Ayon sa Stoicism, ang tunay na matalino, hindi reactive, kundi mapagmatyag. Hindi ka pa man sinasaktan, pero may kutob ka na. Parang may mali. Sa Stoicism, hindi mahalaga kung sino ang traidor. Ang mahalaga, paano ka maghahanda. one. Words don't match actions. Quote, "Don't trust too quickly. Even the eyes can deceive." Marcus Aurelius. Ang taong traidor magaling magsalita, pero kung papansinin mo, kulang sa gawa. Sabi ni Epictetus, huwag mong iklaro ang iyong pilosopiya, embody it. Kung mahalaga ka talaga, hindi mo kailangang magtanong, mararamdaman mo sa kilos. Kapag may taong puro pangako pero kulang sa gawa, bantayan mo. Stoics teach us to be observant, not paranoid. Two, they flatter you excessively. Quote, "Flattery is the enemy of truth." Ang taong totoo, nagbibigay ng criticism kung kailangan. Ang traidor, binubulag ka sa papuri. Flattery blinds. Sabi ng Stoics, kapag sobra ang papuri at wala namang tunay na connection, delikado. Ang traidor, hindi umaatake ng diretso. Binubulag ka muna. Three, they act differently around others. Example, mabait kapag kayong dalawa lang, pero tahimik o sarcastic kapag may ibang kasama. Stoic take, observe without reacting. Stay calm, but don't ignore signs. Marcus Aurelius said, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Kung sincere siya, consistent siya. Pero kung di siya totoo, nahuhuli sa simpleng galaw. Four, gut feel plus logic equals red flag, Marcus Aurelius mindset. Don't jump to conclusions, pero huwag mo ring balewalain ang patterns. Tip, Stoicism teaches rational suspicion, hindi emotional overreaction. Stoic gut check, hindi paranoid ang Stoic, pero hindi rin siya manhid. Kapag may kutob ka, huwag mo agad tanggihan. Observe, reflect. Sabi ni Seneca, ang nangangailangan ng paghihirap bago ito ay kailangan, nangangailangan ng higit sa kailangan. Pero ang hindi naghahanda, mas madalas ang sugat. Lima, hindi ka traidor kung nag-ingat ka. Ang pagbabantay sa sarili ay hindi kawalan ng tiwala, kundi pagmamahal sa sarili. Stoicism teaches, magbigay ka ng tiwala, pero huwag mong ibigay ang buong kaluluwa mo. Love, but be ready to stand alone.
Kung nasaktan ka na dati, hindi ka mahina. Matatag ka. At ngayong mas matalino ka na, mas kaya mong makita ang babala bago pa ang sakit. Hindi para umiwas sa tao, kundi para protektahan ang sarili. Ito ang Stoic way. Observe, understand, respond without hate. Dahil minsan, ang pinakakalma, siya ang pinakahanda. Ang Stoic hindi takot masaktan, pero lagi siyang handa. Hindi siya bitter, pero hindi rin siya bulag. Kaya kung may nararamdaman kang kakaiba, hindi yan drama. Baka instinct mo nang nagsasabing mag-ingat ka.